The bird. Ano, Tali? Ready ka na? Laro na. Ah, galing oh, galing oh. May bird to, may bird. Baba na. Dali, baba ka na. <laughs> Dali oh, oh, dali. Oh, ay. <laughs> Ayan na. Ayan na, laro na ikaw. Uy. Uy, kunwari ba si Tali oh? Uy. Huliin mo na. Di ba mukha kang bird oh? Huliin mo. Huliin mo na. Sabi ng ibon. Ala! <laughs> Ala, huliin mo na yan. Nagtatago pa siya, oh. Oo, oo, oo. Ano, ano, ano? Hindi na. Huliin mo na. Patry natin mamaya kay Bruno. Okay, ano, Chloe, kasi si Bruno, si Chloe na hinila yun eh. Ito, hindi to, yung nalawas yan. Oo. <laughs> Ano, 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 ni? <laughs> Ala, ala, yan na. Oh, galing ng ibon, oh. <laughs> Ay, si Tali, oh, galing, oh. <laughs> Ay, si Bruno, natutuwa yan dyan, oh. <laughs> Ah, akala nyo, ah. Akala nyo, ah. Oh, ta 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 ta. Kala nyo, oh. Sige. Hmm. Oho, ang saya-saya niya, oh. Ay, grabe siya, oh. Ayan, oh, natutuwa si Bruno, oh. Si Tali, oh. Oo, ano, ano, Tali. <laughs> Ano, Tali, masaya ka? Oh, yan, oh, oy, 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 oy. Galing ng ibon, oh. Binubuisit talaga si Talita, oh. Ala, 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 ala. <laughs> Oo, oh, ala, oo, pala matay. Oh, yan, huliin mo, dali, huliin mo. Huliin mo na, Tali. Huliin mo daw siya. Huliin mo. Huliin mo daw. Ala, ala, ala. Ala, ala, ala. <laughs> Ayaw na kasi matanda na to si Tali. Mamaya, patry natin kay Bruno. Oo, oo, oo. Ang galing ang ganyan pala yun, oh. Mabali, ito lalagyan niya lang po siya na triple A battery, tas may on and off siya. Ang galing, natutuwa yung alaga ko. Bili na kayo niyan. Nang maaliw yung alaga niyo, lapitan sa kanya. Oo. <laughs> Oo, naaliw si Talita, oh. Tali. Oo. At ayun na nga, kinakagat niya ang ibon, oh. Bubog sarado, bubog sarado. No, ala, ala, <laughs> ala, ala, Tali. Galing ni Tali, oh. Eh, sige mo, ano eh. Tignan natin kung ano, ala, Tali, ah. Ang galing naman niya lumilipad. <laughs> Tuwa yung tali ko. Galit na galit sa bird. Ayan na, si Tarita. Ayan na, naaliw na ang batang yan. Iliw na aliw. Oo, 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 oo. Ala, pinatay! Ah, si Tarita. Naasar na ang bata. Oo, wala nangyari. Nawala na ng pakpak ang ibon niya. Ah, yan na. Sinagat-kagat ba naman niya kawawang ibon yan? Kawawa naman yung bird na umikot. Ay, umikot tali, oh. Teka, wait lang po. Sinira niya. Ni Tali pa.